Gaano ba kalaki ang kita ng kagaya kong masseur kapag weekend? Kung interesado ka sa mga ganitong topic, paki-follow na rin ang aking Facebook account. Panoorin niyo kung paano ako kumita ng ganito kalaki at makakuha din kayo ng tips kung paano magkaroon ng client sa mga kagaya ko masahista dyan. Followers ko nga pala ang una kong naging client sa araw na to. Gawin natin mabilis ang video na to para hindi kayo mainip. So, ayun na nga, nakatanggap ako ng 2,000 pesos sa ating unang client. At ang pangalawang client ko ay gabi na dahil natulog po ako. Sobrang antok ko talaga eh. Naiintindihan ko kung bakit marami nang gigil sa akin dahil sa tip na natanggap ko noong nakaraan na 2,000 pesos. Guys, based on my experience, ang pinakamalaking tip na natanggap ko po is 10,000 noong December at may kasama siyang delata. Alam ko po, sobrang mahirap magtrabaho at hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon para maging isang masseur. So balik tayo sa topic. Dito sa pangalawa, nakatanggap ako ng 2,000 pesos dahil regular client ko po siya. At dumiretso nga pala ako sa pangatlong client ngayong Saturday. At dahil swerte tayo ngayong gabi, nakatanggap ulit tayo ng 2,500. Ayan, sobrang galante talaga ng aking client. Yeah, Sunday na po at papunta tayo sa ating unang kliyente. Siyempre, magpapagas muna si Black Rider. Wala po akong intention na mang-inggit sa inyo. Gusto ko lang i-share kung anong nagiging buhay ko bilang isang masseur. Kaya po, pasensya na po sa lahat ng mga nayayabangan sa akin. Nga pala, sa mga nagtataka, kung hindi nyo po tatanungin, eh dati po akong sa spa nagtatrabaho, 2 years po. Kaya lang po ako naging isang freelancer para i-enhance yung iba ko pang skill. Dahil pag nasa spa ka, hindi mo yan magagawa. Pagpa-painting, pag-affiliate, lahat ng gusto mong gawin, kaya mo lang yan gawin kapag freelancer ka. At Sunday na, papunta tayo sa ating pangalawang kliyente. At sobrang bilis. Tapos na ulit tayo. Syempre, hindi natin papakita yung video dahil baka po tayo maban. Inabot nga pala tayo ng ulan. Buti na lang talaga may dala ako nito. Sobrang laking tulong to. Lalo na sa mga kagaya ko na laging nagmomotor. So, ang total po ng ating kinita ay medyo malaki. Pero po, hindi ko talaga to ginagawa tuwing Saturday and Sunday dahil nagpapahinga ako ng Sunday. Ginawa ko lang to para sa content na to. So, yun lang. Maraming salamat.